Netizen, napansin ang ginawang ito ni Boy Tapang kay Erika. Hindi nga nakaligtas ang ginawang ito ni Boy Tapang sa mata ng mga netizen. Si Erika ay nakilala ni Boy Tapang sa isang restaurant habang kumakain ito. Dahil nga sa ganda nito, naglakas loob si Ronnie na magpakilala kahit pa na kinakabahan ito dahil nga sa pinipilit siya ng kanyang mga kaibigan. At dito na nga nagsimula na kilalanin ang bawat isa sa kanila. Niyaya nga agad dito ni Boy Tapang na kumain daw umano sila sa labas at agad itong pinuntahan ni Boy Tapang kung saan ito nakatira. May dala pa nga si Boy Tapang na balot para kay Erika. Dito nga ay mas kinilala pa nila ang isa't isa habang kumakain sila ng balot. Siya si Erika Marie Davis na isang actress at model dito sa bansa. Sa kabila ng pakikipagkita ni Boy Tapang sa babaeng ito, ay walang gaanong statement si Boy Tapang tungkol sa hiwalayan nila ni Cherry White. Totoo kayang guilty ito dahil sa ginawa nitong mali? Ang sabi pa nga ng mga netizen ay puro pambabae na lang daw ang ginagawa nitong si Boy Tapang. Sa bagong upload nga nitong si Boy Tapang ay nagbanding itong dalawa. Susubukan daw umano nilang pasukin ang isang haunted house. Makikita nga sa mga mukha nila na super excited ang dalawa na pasukin ang isang enchanted house dito sa Maynila dahil nga sa takot. Makikita sa video na nakayakap itong si Erika kay Boy Tapang. Subalit napansin ito ng mga netizen na ito daw ang ginawang content ni Boy Tapang para mapalapit daw sa kanya si Erika dahil sa dami daw umanong pwedeng gawing vlog. Ay bakit sa enchanted house pa? Sabi ng isang netizen, papasok sa nakakatakot na lugar? Diskarte mo yan, nakakatakot idol. Baka iiwan ka na naman ulit. Makikita nga natin na parang hindi natututo si Boy Tapang sa kanyang pinagdaanan. Wala ngang pakialam ito kahit anong sabihin ng iba, kahit na sinasabi ng marami na followers lang ang habol sa kanya.